Guys, nandito kami ngayon sa may Chinatown. Ayan. Tara, samahan niyo ako na maglagalag dito sa may London, Chinatown. Ito yung sinasabi nilang Chinatown. At ipapakita ko sa inyo ang aming paligid. Yan. At matao dito banda kasi tourist attraction dito, guys. So, shout out sa lahat-lahat po ng mga turista. Saan man dako ng mundo. Halika kayo, samahan niyo ako. Yan. <laughs> May aso rin dito, guys. <laughs> Gusto niyo bang bumili ng aso? May aso. Dito makikita nyo ang iba't ibang uri ng tao. May pretty, may sexy, may tiis ganda, tiis lamig. Lahat nandun, tinitiis. <laughs> At kasi ta, kaya magpasya sa magpasya. Ayan. At dito banda guys, diretso kasi yan sa may Jollibee. Dito, paikot muna tayo guys. Para naman makita nyo yung arko ng China. Tiis ganda muna tayo. Ayan guys, at sa lahat-lahat po ng gustong mamasyal dito sa London, welcome na welcome po kayo. Ayan guys, at makikita nyo, dito ay maraming tao. Mataong lugar kasi ito guys. Ito yung dinarayo na isa ng mga turista dito sa London. Sa mga galing sa iba't ibang bansa din na pumupunta dito para mag-holiday from Bahrain, etc. From Middle East, of course, from Middle East. Ayan guys, <clears throat> ang ganda ng dimple yung bata, oh. Yan guys, diyan banda ay patungo doon sa Piccadilly Circus. Pero dito tayo at ipapakita ko sa inyo yung arko. Diyan, kung gusto nyo naman dyan, marami din mapasyalan dyan. Kasi malawak itong Chinatown na to. Doon maraming mabibili, maraming kainan.
Ayan guys, yung arko. Kung Fai Wat Choi ba yun? <laughs> Hindi ko nabasa eh. Yun. Dito, kung gusto yung kumain, ayan yung mga pagkain nila. May eat all you can din dito. Diyan na restaurant, masarap din. Dito na restaurant, masarap ang pagkain dyan. Pero hindi kami pupunta ng restaurant, kundi punta kami sa Jollibee. Dragon fruit Jollibee.
It's very quiet today.
Ayan. Shout out sa lahat-lahat po ng kapamilya DJ Hurt. Kumusta po kayo? And pleasant Saturday. Last Saturday of the month of July. At ilang tulog na lang ay August na. Guys, kung kainan ang hanap nyo, punta lang kayo dito sa may Chinatown. Maraming kainan dito, promise. Nandito pati yung Jollibee, McDonald's. <laughs> Ayan, pato. Oh, gusto nyo pato? Ayan oh, pato. Hello? Sorry?
Philippines.
We cannot speak. You selling?
Yeah.
You sell?
No, I said signage. Signage. Petition.
Oh.
Yeah, there's that petition?
Later.
Okay.
We come back. Just only we go. And donation. Donation. Ano? This is di ka ano? Oras. Kailangan kaya mo aja pato. Malagip mo. <laughs> Adda pay baboy, inyabay da pay di antipato. Ay na, kasano makanan tatta adiyen?
What are the options for dinner today?
Oh. Oh.
At so, pumunta tayo dito sa may Chinatown, guys, para mamasyal sasagap ng preskong hangin at makakita ng maraming tao na hindi puro na lang damit at amo ang nakikita sa loob ng trabaho. Awan. Awan bro. Ayan, guys, at tara, samahan nyo pa rin ako. Punta tayo sa Jollibee. Mamaya punta tayo sa may Piccadilly Circus. Dito muna tayo at punta muna tayo sa may Jollibee. Oh, nakatotoo. Magnatak
Ayun o, masarap dyan. Ayun o, masarap yun.
Ice cream aja.
困的精神不够。
Ibalik likusin ta lang ti Chinatown. Addan ti ganda magkankanta ta street singer. Sa inyo, guys. So, punta tayo sa may Jollibee. This way going to Jollibee. <laughs> This way talaga.
Nosotros vamos a ser los únicos.
Sorry. Yan yung argo ng Chinatown. Datay street singer. The Londoner. Agsakay ta kasta to ne. <laughs> Agliblibot dada.
Amo mag-bike, bro? Arog ko na mo, tag-bike ta ko na kuma.
¿Eres turista? Sí.
Nagrigat tagayo. The Londoner. Yan. So, hanggang dyan muna, guys, at babalik kami mamaya. Balik kami mamaya. Punta muna kami kakaon. Nagpangsit ka. Bye-bye.